Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga abantips at paalala para sa life na kay Bongga. July 20, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Sa love life mo, isang workplace matatagpuan ang true love mo. May magandang balita naman mula kay boss mamayang hapon. Green at 2 sa Rat. Ox naman tayo, maging busy sa lahat ng paghahanda sa parating na Pasko at magandang samahan ng buong pamilya. Activated din ang Happy Family Star. Brown at 19 sa Ox. Tiger naman tayo, kasintahan, iparamdam mo sa kanya ang sapat na ligaya at pagmamahal. Paminsan-minsan, i-value nyo po ang tamang oras nyo. Peach at 10 sa chart. Rabbit naman tayo, kung pinakamaswerte. Magbigay ng oras kay sweetheart dahil ganung paraan masisiyahan siya pagdating sa'yo. Kalusugan naman, ingatan ang kidneys, iwasan ang bisyo. Silver at 7. Dragon naman tayo, ikaw ay may magandang output para matupad ang iyong mga pangarap sa buhay. Kung may nararamdaman, agad naman magpunta kay Doc. Gold at 9. Snake naman tayo, paghandaan ng regalo ibibigay mo kay sweetheart. May bagong family members naman na darating sa buhay. Maroon at 4 ang swerte sa chart. Horse naman tayo, a good health star activated. Magpa-exercise, magpapawis tuwing umaga. Ingatan ang kalusugan. Red at 15 ang swerte sa horsey. Go tayo sa love life mo, unawain, intindihin si sweetheart, sumpungin siya kaysa mag-away kayo, kausapin siya para hindi na lumaki ang issue. Pink at 6 ang swerte. Monkey naman tayo, pagdating sa business, planuhin maigi kasama ang iyong kasintahan. May magandang idea siya masishare dito. Purple at 3 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, conflict day-to-day, kontrolin ang emosyon ngayong araw dahil posibleng mauwi sa misunderstanding mula sa isang partner. Yellow at 12 ang swerte sa rooster. Dog naman tayo, ang kalusugan ang pinaka-importante kaya ingatan ito. Exercise tuwing umaga, pumunta agad kay Doc at kumain ng healthy. Gray at 11 ang swerte kay Year of the Doggy. Piggy naman tayo, iwasan ang pagiging mainitin na ulo. Ang pagiging bad mood mo sa araw to ay walang magandang energy na papasok. Orange at 14 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po ha, ito po'y magabay lamang ni Master Hanz. Nasa inyong mga kamay nakasalalay ang inyong mga tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante!